What's up, mga Dabarkads? What's up, mga Dabarkads? What's up, mga Dabarkads? What's up, mga Dabarkads? Ayun, nandito naman si Tumampos Twins Vlog.
Hi, mga Kadabarkads, ayan, for today's video is ano, maglilinis tayo sa tindahan. Ayan, for the go, ang agang-aga pero kailangan natin magsumikap. Ayan, kukuha muna ako ng tubig, mga Kadabarkads. Kasi ano, kailangan natin punasan yung ano, lalagyan ng mga dilata natin kasi sobrang madumi na talaga, guys. Ano, mga Kadabarkads, mga ilang years, months, or hindi na yan nalinisan. Kaya ay, for the go, nakakain ng kanin si Kambal. Oo, kasi nilinisan niya. Tapos ano, yung alam nyo, mga Kadabarkads, yung ano, paninda namin is konti na lang kasi ano, magkukumpra kami ng Sabado. Bukas magkukumpra kami kasi pang Saturday lang talaga yung ano namin. Pag nangungumpra kami, pag sa pang Saturday lang talaga para isahan na talaga, mga Kadabarkads. Tapos yung mga kulang-kulang namin sa tindahan, mga Kadabarkads, ay sinusulat ko para aalis, kung aalis na kami, ayan, andito na, nakalista na lahat. Ay, for the go. Kaya ano, mga Kadabarkads, kailangan natin magsumikap sa buhay kasi ay pag may tindahan ka talaga, mga Kadabarkads, alam nyo, hawak mo lahat lagi yung oras. Kailangan mo lang magsipag. Oo, kasipagan lang talaga ano, pag may sarili kang negosyo, guys, mga Kadabarkads, kasipagan lang talaga. Oo. Kaya ano, ikaw yung amo, ikaw yung ano, nagbebenta. Oo, wala ka nang binabayaran. Sa'yo na lang is kasipagan na lang, mga Kadabarkads. Oo. Kailangan natin magsipag kasi di naman tayo mayaman. Oo. Kailangan natin ano, kumilos para ano, may pagkain tayo. Oo. Asa na ba yung ano dito, nagbabantay? Diyos ko. Ay, kumuha pa si Kambal ng ano, mga Kadabarkads, yung ano ba, yung tubig, tsaka planggana, at saka may ano, konting sabon. Oo, kasi kailangan natin ano, linisan din kasi yung mga namimili talaga is kailangan, kasi namimili sila ng ano, mas maganda, makinis. Oo, perfect talaga yun. Saan na ba yung host dito? Natutulog ba yun? Nagkuha lang ng ano, planggana at saka ano. Guys, never mind sa background kasi naglilinis pa naman ako. Ano, gusto ko sana pinturahan yung kulay green na yan na puti. Oo. Yung tindahan namin, guys, is magulo pa kasi ano, kailangan pa na talaga ng budget. Oo, nag-iipon pa kasi kami, mga Kadabarkads. Oo, for the ipon muna tayo, mga Kadabarkads. Oo.
Ano, ayan, andyan na si Kambal. Ay, nakakuha na po yan ng ano, planggana at saka pangpunas. Ay, for the go, oh. Oo. Anong gagawin mo, Kambal? Oh. Anong pinapanood mo dyan? Kambal, ano po yung pinapanood mo dyan? Ay, naka-play talaga po ako sa mga premiere kagabi, mga kadabarkads. Oo. Oo. Nakahawak yan ng cellphone, mga kadabarkads. Akala nyo, anong pinaggagawa ni Kambal? Ay, for the go. Oh, tignan nyo. Oh. Oh, mag-start na yan si Kambal. Oh, pak. For the go, for the go. Ayan, shoutout po pala sa lahat ng Team Kapuso dyan. Ayan, mega mega love shoutout po, especially sa lahat ng member ng Team Kapuso, sa mga officials sa Team Kapuso, kay Sir Freddy, Press, kay Sir Press, kay Founder Jane Lastimoso, kay Admin Tour, Ray Marie Vlog, Ma'am Christy, Ma'am Darwina Salva, Ma'am Nelia, Sir Jerry, Kuya Xiao, Sir Romel, Ma'am Janice, ano, sino pa yung hindi ko na-mention? Ano, si Baby Sam, syempre Baby Sam. Kuya Francis, mega love shoutout Darren, Sir Darren, Miss Nero, mega love Ate Joyce Rojo, Ma'am Nilia. Ayan, shoutout po pala sa lahat ng member ng Team Kapuso. Sa mga hindi ko po na-mention, Ma'am Dai James, mega love shoutout sa mga hindi ko po na-mention. Mega mega love shoutout. Ayan mga kadabarkads, sorry po guys, yung ano, premiere po natin guys, walang kakwentang kwenta. Pero uy, may natapos din naman ako dyan. Natapos ko yung natapos kong nilinisan yung ano, mga dilata namin, yung mga paninda. Syempre, oo, dapat sa isang content may ano, may magawa tayo, kumbaga ba, magawa. O guys, pagpasensyahan na po yung maingay, ano, ang ingay talaga dito sa amin pag mag voice over. Oo. Kasi malapit lang talaga kami dito sa ano, kalsada lang talaga. Malapit lang kami sa highway mga kadabarkads. Kambal, ano yung pinagagawa mo dyan sa baba? Tumingin ka dito, Kambal, tumingin ka. Guys, pagpasensyahan niyo na ha, may part 2 pa to mga kadabarkads. Oo. May part 2 pa to mga kadabarkads. Oo. Kailangan natin ano, gumawa ng premiere para ano, mabilis yung watch hour natin. Oo. Ano, wag na ngayon magpa ano, wag na ngayon magpa tulog-tulog, Kambal. Oo. Lumaban ka lang, Kambal, lumaban ka. Lumaban ka. Ayan, mega mega love shoutout po sa lahat ng Team Kapuso, sa mga nagsuporta kay Tumampos Twins Vlog. Thank you so much. Ano, Panginoon ang bahala sa inyo na ano, bigyan kayo ng mga maraming biyaya. Ayan. Thank you, thank you so much sa mga walang sawang pagsuporta nyo kay Tumampos Twins Vlog. Maraming maraming salamat. Ay, busy yan si Kambal. Nagtototal yan kung magkano ang... Eh, may bumili kasi. Oo, may bumili ba, Kambal?
Or may nagtalon. Ayan, mega love shout out po sa lahat. Ano, time check nung naglinis ako is already 6 pa naman yata yan. Oo. Habang naglilinis tayo, marami naka-live. Oo. Paano lang tayo, patalon-talon lang. Oo. May dami account din naman tayo. For the go. Ayan guys, di ko na to habain yung voice over ko kasi Diyos ko, ang haba-haba tapos sobrang ingay. Ayan, keep watching mga kadabarkads. Thank you so much po sa walang sawang pagsuporta niyo Tumampos Twins Vlog.